Sa nakaraang kaganapan, natapos tayo kung saan sa umpisa ay hindi pa sana paniniwalaan ni Mr. Huang na parating ang hari ng digmaan dahil mas pinili niyang paniwalaan ang sinabi ng kanyang kasamahan na baka isa lang iyong chismis. Subalit hindi rin nagtagal ay namulat siya sa katotohanan nang makita niya ang bandila ng mga napadaang helikopter, kung saan isa sa mga iyon ay nagdadala ng bandirang sumisimbolo sa hari ng digmaan. Kaya naman nang tuluyang mapagtanto ni Kalbo na dito nakasakay ang pinakamakapangyarihang tao, agad-agad niyang ihinampas ang kanyang ulo sa semento kasabay ng kanyang pagluhod bilang pagbibigay respeto. Gayunpaman ang kanyang tauhan ay naguluhan nang makita nito ang pagkilos ng kanyang boss, kaya't nag-aalala nitong tinanong ang kanyang boss kung anong problema. Sa tanong ng tauhan ay agad naman itong pinaliwanagan ni Mr. Huang kasabay ng kanyang paghatak dito upang hikayating lumuhod rin. Kasunod nun binigyang linaw ni Kalbong nandito ang hari ng digmaan kaya minura niya ang tauhan dahil hindi man lang ito lumuluhod. At dahil sa kanilang takot ay mabilis gumaya na ang iba upang hindi maparusahan, habang ang iba naman ay inumpisahan ng tumayo upang pagmasdan ang papalayong sasakyan ng makapangyarihang nilalang. Samantala sa kabilang banda kung nasaan ang mga dumaang helikopter, matapos nilang makita ang kanilang dapat lapagan ayon sa ating bida ay dahan-dahan na rin nilang ibinaba ang kanilang sasakyan para ihanda. Maya-maya lang ay muling bumalik kay Kalbo ang eksena, at dahil sa grabe nitong takot ay inalalayan na siya ng kanyang tauhan. Bukod dyan ay sinabihan pa ng kasamahan ni Kalbo ang kanyang boss na papunta ang mga iyon diretso sa Dragon Estates, kaya naman ano na ngayon ang kanilang gagawin. Sa katanungan ng kasamahan ay agad naman ditong tumugon si Mr. Huang, kung saan pinagpapawisan nitong ipinatupad na buksan ang daanan sapagkat ang titulo pa lamang ng hari ng digmaan ay sobra ng nakakatakot, paano pa kaya ang nilalang na nagmamay-ari nito. Kaya naman agad niyang kinuha ang kanyang telepono upang ipaalam sa mas nakakataas sa kanya ang buong pangyayari, sapagkat kung malalaman ng hari ng digmaan na sila ang may pakana ng lahat kung bakit nagsara ang mga daanan ay tiyak na patay sila, gayong ayaw niyang makagalitan ang gaya ng nilalang na iyon. Dagdag pa niya na babalitaan niya si Easton Pu na ang hari ng digmaan ay patungo sa Dragon Estates nito. Makalipas ang ilang sandali ay tuluyan na ring dumating si Patriarch Pu, bukod dyan ay may kasama pa itong tatlong bodyguard habang seryosong dali-daling naglalakad. At dahil sa abala ang ilang mga kalalakihan sa kanilang usapan ay hindi na nila napansin pa si Mr. Pu, gayong isang kagulat-gulat ang dumaan sa kanila. Hindi pa nga makapaniwala ang isang tauhan ni Kalbo mula roon sa di kalayuan na ang kagaya ng dumating na iyong makapangyarihang nilalang para inspeksyonin ang Ocean East ay dumaan sa kanila. Sa sinabi ng lalaki ay maging ang katabi nito ay hindi rin makapaniwalang literal na makikita nila ang hari ng digmaan kung sakaling mag-iintay lang sila dito.
Dagdag pa niyang magiging isang karangalan sa kanilang lahat kung sakaling makilala nila iyon, kaya naman labis ang pagkatuwa ng lahat kung sakaling makilala nila ang gayong tao. Sa kabilang tabi, matapos mapansin ni Mr. Huang ang patriarka ay agad itong dali-daling lumapit upang magulat. Maya-maya lang nang ganap na makalapit si Kalbo ay dali-dali naman niyang ipinahayag na may impormasyon siya ritong dapat sabihin habang pinagpapawisan ng matindi. Subalit bago pa magsalita si Mr. Huang ay agad na itong pinangunahan ng patriarka. Itinanong niya kay Kalbo kung nahuli na ba nila ang bastardong salarin sa pangdurukot sa kanyang anak, sabay sabing mamaya na lang nila pag-usapan ang patungkol roon. Samantala sa isip-isip naman niya ay aminado siyang talagang sobrang makapangyarihan ng hari ng digmaan, kaya naman natatakot siyang kung makalaro nila iyon ay natitiyak niyang maglalaho ang Pu family. Dagdag pa niya na maaaring sila ay isang mayamang pamilya sa Long City, subalit ang kanyang anak naman ay hindi kasing halaga ng katayuan ng pamilya kaya pansamantala ay pinabayaan niya muna iyon. Gayunpaman nang magkaroon si Kalbo ng tamang timing upang ipahayag ang kanyang mahalagang impormasyon na dapat sabihin ay hindi na ito nagdalawang isip at agad niya ritong ibinulong na ang kanyang sasabihin ay hindi patungkol sa anak nito, sabay sabing ito ay pumapatungkol sa hari ng digmaan na patungo sa kumpanya nito. At nang malinaw na narinig ni Patriarch Pu ang makapanindig balahibong impormasyon ay labis itong nagulantang, kaya laglag pa nga itong napasigaw ng may pagkumpirma. Subalit nang maunawaan niya ang balita ay agad rin naman siyang tumahimik para hindi marinig ng ibang tao. Bukod dyan ay sinabihan pa niya si Mr. Huang na huwag nitong sasabihin sa kahit sino ang patungkol roon, sabay akit na sila'y umalis na. Samantala namang habang sila ay naglalakad na pabalik, labis-labis ang saya nitong nararamdaman sa kadahilanang sa isip-isip niya ay upang salubungin ang hari ng digmaan, ang lahat ng makapangyarihang tao sa lungsod ay magtitipon dito. Ngunit ang hari ng digmaan ay diretsyong pumunta sa kanyang lugar, dahil doon ay matik na mabibiyayaan ang kanyang pamilya kaya naman desidido na siyang manalo sa pananampalataya ng King of War. Matapos ang kaganapan sa kalye ay mabilis na ding lumipat ang eksena kung nasaan ang helikopter na sinakayan ng mga kaibigan ng ating bida, kung saan katatapos lang nitong elapag sila. Kaya naman nang tuluyan na nilang ganap na may hatid sila Lucifer ay agad na rin silang umalis at iniwan ang apat para bumalik gayong tapos na rin lang naman nilang gampanan ang kanilang papel. Maya-maya lang ay ibinaling ni Tinsley ang kanyang pansin sa kababata niya, kung saan tinanong niya ang bida kung hindi ba ito sa kanila sasama. Sa tanong ay agad naman ditong tumugon si Lucifer na sasama siya, subalit mayroon lang siyang aasikasuhing ibang bagay.
Makalipas ang ilang sandali ay nagpunta na ang dalawa sa kanilang ipinuntang pakay, at habang sila ay dahan-dahang naglalakad papunta sa isang gusaling nagngangalang Greenland Window bilang isang headquarters ay makikitang sa likuran naman ng ating bida na si Tank ay may buhat-buhat na isang lalaki na nakasilid sa malaking supot, at seryosong pinagmamasdan ang malaking gusali sa kanyang harapan. Gayunpaman bago pa tuluyang makapasok ang dalawa ay mabilis na silang hinarangan ng dalawang gwardya, kung saan inutusan pa sila nitong huminto sabay tanong kung sino sila. Gayunpaman ay hindi naman ito sinagot ng ating bida bagkus inutusan niya pa ang dalawang tawagin si Easton Po at sabihin nila roon na hawak niya ang anak nito, kaya naman mag-iintay na lamang siya sa opisina noon. Subalit mariin naman itong tinutulan ng bantay, bukod dun ay tinanong pa nito ang ating bida kung may card ba ito sabay bitaw ng mabigat na mura kung wala itong ganon. Dagdag pa ng dumating na bantay na sino ang nagsabi ritong maaari siyang basta-basta na lamang pumunta dito, at humiling na gusto niyang makita si Patriarch Pu. Subalit dahil sa asal ng mga bantay ay hindi ito labis na nagustuhan ni Tank, kaya't walang pag-aalinlangan nitong ibinalibag sa tatlo ang hawak niyang si Peter Pu dahilan upang sabay-sabay na mawala ng balanse ang tatlo at sama-samang bumara sa sahig. Matapos ni Tank asikasuhin ang mga bantay ay natatawa naman niyang ipinahayag na lagi niyang alam kung papaano mag-ayos ng problema sa madaling paraan. Kasunod nun ay inakit na ng ating bida si Tank na lumakad na sila, gayong batid niyang wala ng balakid pa sa kanilang daan. Kaya naman dahil doon ay agad na ring naglakad ang dalawa papasok, habang sa likuran naman ng bida ay bitbit-bitbit ni Tank ang katawan ni Peter Pu upang ipakita sa mayabang na si Patriarch Pu ang anak nitong walang kwenta. Samantala matapos ang kaganapan sa labas ng headquarter ng Greenland Window ay mabilis na ding lumipat ang eksena sa malaking gusaling nagngangalang Dragon States na siyang inakala ni Kalbong dito bababa ang hari ng digmaan. Subalit sa pagdating nila dito ay hindi nila lubos akalaing wala man lang senyales na dito lumapag ang kanilang inaasahang makapangyarihang nilalang dahilan upang labis nila itong ikinabigla. Kaya naman sa galit ni Patriarch Pu na parang pinagluluko lang siya ni Kalbo ay agad niya itong nilingon sabay hingi ng paliwanag kung nasaan ang hari ng digmaan, dahilan upang makaramdam si Mr. Huang ng matinding pangamba. Nang marinig ni Kalbo ang katanungan ni Tanda ay pinagpapawisan itong tumugon, ipinaliwanag niya kay Patriarch Pu na totoo ang kanyang sinabi dahil kitang-kita niyang lumapag ang helikopter sa parisukat, kaya't mariin niyang nilinaw na imposibleng bigla na lang iyong naglaho. Maya-maya lang ay agad na napukaw ang pansin ng dalawa sa pagdating ng dalawang bantay na bigla na lamang hinihingal na pumasok, kahit malayo pa ang isa sa mga ito ay malakas na niyang ipinapangalandakan kay Mr. Pu na mayroon sila ritong mahalagang dapat na ipaalam.
Gayunpaman sa paglapit ng isang lalaki ay agad naman itong kinuhilyuhan ng patriarka gayong wala siyang pakialam sa sinasabi nito dahil ang mahalaga ay ang hari ng digmaan. Pagalit niyang tinanong ang gwardya na sabihin nito sa kanya kung nakita ba nito ang hari ng digmaan kung saan nagpunta. Subalit mariin naman ipinahayag ng gwardya na hindi niya iyon nakita kung saan nagpunta, at sa halip ang nakita niya ay ang mga kidnapper kung saan sinira nila ang kumpanya. Nang malaman ng dalawa ang masamang balita ay labis sila ritong nagulat at nangamba, dahil kung sa oras na masaktan ng mandurukot ang hari ng digmaan ay nakasisigurado silang pati sila ay madadami sa pagkamatay. Kaya naman sa takot ng dalawa ay agad ni Mr. Huang tinadyakan sa likod ang bantay palabas upang asikasuhin ang kidnapper. Bukod dyan ay galit na galit rin itong mariin na sinabihan ang gwardya na huwag na itong maghintay pa at agad nitong asikasuhin ang mga lapastangang nilalang. Matapos ni Saitama pangaralan ang mga gwardya ay agad naman niyang ibinaling ang kanyang ulo kay Patriarch Po upang kuhanin ang opinyon nito kung ano ang kanilang gagawin. Ipinahayag niya sa patriarka na dito na lang ito maghintay para sa hari ng digmaan at ipaubaya lang nito sa kanya ang pag-aasikaso sa kidnapper na iyon. Nang marinig ni Tanda ang sinabi ni Kalbo ay bakas sa kanyang muka ang pagka-stress kung ano na ang gagawin. Subalit agad rin naman niyang ipinaubaya ang lahat bilang utang niya ang pagkakataon sabay tawag kay Kalbo bilang Patriarch Huang. Kaya naman laking tuwa ni Kalbo matapos niyang makuha ang patnubay ni Pu Easton. Bukod dyan tuwang-tuwa rin ito sapagkat sa isip-isip niya ay malapit nang pumayagpag ang kanyang pamilya Huang sa Ocean East. Samantala matapos makaalis si Kalbo ay mabilis na ring naglakbay si Patriarch Pu sakay-sakay sa kotse upang puntahan ang mahalagang tao, habang sa likuran naman ng kotse niya ay may isang itim na sasakyan ang nakasunod sa kanya. At maya-maya matapos makarating ang patriarka sa kanyang destinasyon ay agad na rin siyang naglakad, subalit sa kanyang ginawa ay napansin nito ang itim na sasakyan sa kanyang tabi, kung saan sa kanyang pagkakaalam ay ito ang kotse ni Liu Yundon, kaya naman para sa kanya ay isa itong malaking palaisipan kung bakit ito nandirito. Makalipas lang ang ilang sandali ay tuluyan na ring bumaba mula sa kotse ang isang lalaki mula roon, at base sa kanyang suot ay makikitang hindi ito isang ordinaryong nilalang dahil mayroon pa itong dalawang malakas na gwardya. Bukod doon ay natatawa pa nitong ipinahayag na talagang isa sa lubos na makapangyarihang pamilya ang Pu family sa Ocean East sapagkat medyo may kaalaman ito. Nang marinig ni Patriarch Pu ang sinabi ni Mr. Liu ay mayabang rin naman niyang ibinalik rito ang pangbubula. Pabiro niyang sinabi na sa palagay niya ay ang pamilya nitong Liu ay may kaalaman din sa buong kaganapan. Samantala namang sa kabilang dako kung nasaan ang ating bida, walang pagdadalawang isip ni Tank sinapak ang isang lalaki dahil muli na naman ang kagaya nitong dumating na isang balakid sa kanilang daan. Bukod din dyan ay galit na galit pa ito sa mga tauhan ng kagaya nitong tao. Ipinangalandakan niyang sinasabi ng ilang mga tao na ang Dragon Estates ang pinakamalaking grupo sa Ocean East, ngunit para sa kanya ay nakakainis ang kanilang seguridad.
Matapos tamaan ang lalaki ng isang direktang sampal ni Tank, sa lakas ng kanyang ginawa ay agad itong tumilapon patungo sa di kalayuan hanggang sa ito ay malakas na sumalpak sa pader na nagdulot ng matinding pagkasira. Matapos ni Tank pabagsakin ang mga gwardya, mula sa di kalayuan ay makikitang bagsak ang lahat at walang kakayahang bumangon kaya napasabi na lang ang iba na huwag silang patayin, habang ang iba naman ay iniinda ang kanilang natamong pinsala. Samantala namang dahil sa ginawa ni Tank na panggugulpi sa mga gwardya ay kinagalitan na ito ng ating bida. Ipinaliwanag niyang ang mga ito ay hindi isang sundalo sa kadahilanang hindi naman sila ganoon katigas gaya sa inaasahan nito, kaya napakamot na lang si Tank sa kanyang ulo. Sa kabilang banda nang makita ni Kalbo ang kanyang mga kasamahan ay labis itong nakaramdam ng matinding takot dahilan upang mapabigkas na lang siya ng masamang salita. Kaya naman dahil nakatayo pa rin ang pinuno ng mga talunan ay mas pinili muna ni Lucifer na pagmasdan si Kalbo nang sa gayon ay malaman nila kung maglalakas loob pa ba itong sumugod sa kanila. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari ay bigla na lang napadumi si Kalbo sa kanyang salawal dahil sa labis nitong pangamba na baka dito na siya masawi. Bukod pa dyan ay wala nang nagawa pa si Kalbo kung hindi ay magmakaawang huwag siyang patayin. Nang makita ni Tank ang kakaibang pag-uugali ng talunan ay tila labis itong nadismaya, at maging ang ating bida ay labis ring nang diri kaya't mas minabuti na lamang niyang talikuran si Kalbo at umalis gayong isa lang naman pala itong duwag. Matapos ng dalawang umalis at huwag nang pansinin ang isang duwag ay naiwang hinang-hina si Patriarch Huang dahil sa sobrang takot. Maya-maya lang makalipas ang ilang sandali ay tuluyan na ring nakarating ang dalawa sa pinto ng opisina ni Patriarch Pu. Kaya naman agad na itong sinipan ni Tank ng walang pag-aalinlangan, at sa kanyang ginawa ay walang kahirap-hirap lang naman niya itong nabuksan. Ilang sandali pa bago pa tuluyang makapasok ang dalawa ay tinanong muna ni Tank ang kanyang boss kung bakit hindi nila tinapos ang nakakaasar na lalaking iyon, at nang marinig ng ating bida ang tanong ni Tank ay agad naman siya ritong sumagot kung saan labis ang kanyang pangdidiri, kaya't hindi niya gagawin ang trabahong iyon. Samantala nang marinig ni Tank ang sinabi ng kanyang boss ay napatawa ito, sabay sabing maging siya ay nakakaramdam rin ng pangdidiri. Sa pagpasok ng ating bida sa loob ng opisina ay nakita niyang ayos din pala ang lugar ng matandang iyon, kaya't napagpasyahan niyang pansamantala ay dito muna sila mananatili sabay utos kay Tank na tawagan ang matandang si Easton Po upang kuhanin pabalik ang anak nito. Nang marinig ni Tank ang utos ng kanyang boss ay mabilis niya itong naintindihan habang inilalapag si Peter Po sa lamesa, kaya matapos lang iyon ay agad na ring tinawagan ni Tank ang patriarka upang ilipat ang salita ng kanyang boss. Samantala namang sa ibang dako kung nasaan ang patriarka habang kaharap ang Liu family, mula doon ay bigla na lamang tumunog ang telepono ni Patriarch Po kaya naman sa isang iglap ay mabilis na naantala ang pag-uusap ng dalawang head family. Gayunpaman kahit na gayon ay sinagot pa rin naman ito ni Tanda, kung saan matapos lang niyang kuhanin ang kanyang telepono ay agad niyang itinanong sa kabilang linya kung ano yun.
Sa kanyang ginawa ay lumabas na ang tumatawag pala ay si Kalbo kung saan nag-aalala niyang sinabi kay Patriarch Pu na siya ay labis na nalilito sa ilang bagay-bagay, kaya ngayon ay iniisip niya kung pinapayagan ba siya nitong ito'y kanyang gamitin. Sa tanong ay mabilis naman itong pinahintulutan ni Patriarch Pu, subalit pinaalalahanan niya rin si Mr. Huang na huwag nitong kakalimutang lagyan ng silencer at gayon din na dapat ay huwag itong magpapakita. Matapos ang tawag ng dalawa ay mabilis na pinakalma ni Mr. Liu ang patriarka sapagkat mukha itong maputla. Bukod dyan para masolo ang magandang pribilehiyo ay kalmado niyang ipinahayag kay Mr. Pu na kung may kailangan pa itong gawin ay dapat na nitong puntahan iyon dahil maghihintay lang siya dito. Sa tanong ng lalaki ay agad naman itong itinanggi ni Patriarch Pu sapagkat para sa kanya ay mas mahalaga pa ang pagsalubong sa hari ng digmaan. Dagdag pa niya na ang lugar na ito'y sa kanya kaya maghihintay lang siya para tanggapin ang hari ng digmaan. Subalit nang marinig ni Mr. Liu ang sinabi ni Mr. Pu ay palihim itong napangiti, dahil sa isip-isip niya ay sigurado siyang may kinakaharap itong gulo gayong malinaw niyang narinig na kasali rito ang patungkol sa baril. Sa kabilang banda dahil naunang tumawag ay si Kalbo kaysa sa tauhan ng ating bida ay hindi nila ito nakontak, kaya't habang iniiling-iling ni Tank ang kanyang ulo ay sinasabi naman niya sa kanyang boss na hindi niya si Easton Pu matawagan. Gayunpaman kahit na hindi sila sinipot ay hindi naman ito ikinasama ng ating bida bagkus pabahagya pa itong napangiti. Ipinahayag niya kay Tank na dahil hindi ang taong iyon pumunta upang makita siya ay siya na lamang ang pupunta roon. Subalit para sa kanya ay kailangan na yung magbayad dahil hindi sila noon sinipot habang may pilyong ngiti na para bang may naiisip na siya kung ano ang magiging kabayaran. At maya-maya matapos paasahin ang ating bida ni Easton Pu na kanyang ikinainis ay bigla na lamang may isang bagay ang tumalsik mula sa loob palabas ng malaking gusali, kung saan may kulay puti itong imahe. Sa kabilang banda lumabas na ang tumalsik ay ang katawan pala ni Peter habang mabilis na bumabagsak mula sa mahigit 60 palapag patungo sa mga taong naglalakad sa ibaba. Makalipas ang ilang sandali ay malakas na bumagsak ang katawan ni Peter Pu sa sahig kung nasaan ang maraming tao na labis naman nilang ikinapagtaka kung ano ang bagay na kanilang narinig. Subalit nang makita nila ang bagay na bumagsak ay labis na nagulantang ang lahat ng naruroon na halos hindi lubos na makapaniwala kung anong nangyari. Bukod pa dyan ay labis-labis rin ang takot ng iba matapos nilang makita ang isang patay na katawan na nasa sa kanilang harapan. Kaya naman sa labis na gulat at pagtataka ng lahat ay mabilis pinagkalipunpunan ng maraming tao ang patay na katawan ni Peter Pu. Samantala namang sa kabilang banda matapos ng ating bida ilaglag ang anak ni Patriarch Pu ay agad naman niyang inakit si Tank na bumaba na sila. Sa mungkahi ni Lucifer ay walang pagtutol naman ditong sumunod si Tank habang pinagmamasdan nila sa ibaba ang walang buhay na katawan ni Peter Pu.
Kasunod nun ay kumuha ang dalawa ng kanya-kanyang kakaibang salamin na tamang-tama lang sa sukat ng kanilang katawan, kung saan matapos lang iyon ay mabilis na rin nila itong ipinorma na tila ito ang kanilang gagamitin sa pagbaba. Maya-maya lang ay walang pag-aalinlangang ginamit ng dalawa ang isang matibay na transparent na salamin, bagamat hindi biro ang taas ng malaking gusali ngunit para sa kanila ay tila nagmistulan lang itong isang patag na dagat na siyang mabilis nilang tinahak pababa. Bukod pa dyan, habang nagsesurfing ang dalawa ay hindi ni Tank maiwasang makaramdam ng saya, sapagkat ngayon lang siya nagkaroon ng ganito kasayang pagkakataon magmula nung bumalik siya sa larangan ng digmaan. At habang gumagawa ng kakaibang madaling pagbaba ang grupo ng ating bida, sa kabilang banda kung nasaan ang katawan ni Peter Pu ay tuluyan ng napansin ni Patriarch Pu ang walang buhay niyang anak, kaya naman habang siya ay pag-iwang-giwang na dahan-dahang naglalakad palapit ay labis itong nakaramdam ng pangambang baka totoo ang kanyang hinala. At upang malaman kung sino ang nasa loob ay mabilis na itong hinawakan ni Mr. Pu, bagamat nanginginig ang kanyang kamay ay mas nanaig sa kanyang damdamin na buksan ang supot. Abangan ang susunod na kaganapan, kung saan matapos makababa ang dalawa na sina Lucifer at Tank ay agad na rin silang gagawa ng hakbang upang asikasuhin si Patriarch Pu. Gayunpaman sa hindi inaasahang pagkakataon ay may darating na isang pabida kung saan siya raw ang Supreme Judge sa Ocean East, kaya naman kung nais mo pang matunghayan ang susunod na kaganapan ay tumutok lang sa ating video, at kung hindi ka pa nakasubscribe ay mag-subscribe ka na, at huwag mo na rin kalimutang i-rate ang ating kwento sa pamamagitan ng inyong like.